So guys, welcome back again dito sa aking channel, and this video is gagawa tayo ng tutorial kung paano natin gamitin yung romac na gamot sa ating mga isda. So lalo-lalo na sa mga nagkaka-white spot na isda dyan or nagkaka-red spot yon, saka ano-ano pang mga sakit. Yan. So requested to guys ng isa nating kahabi kung paano daw gagamitin yung romac 2 kasi hindi pa nila alam yung ganito kasi bago nga lang sila sa pag-aalaga ng isda. So itong romac is hindi ko naman pinopromote, is idea lang to sa mga kahabi nating bago pa lang sa fish industry na hindi pa alam kung paano siya gamitin. Yan. So medyo iisa-isahin natin guys kung paano natin siya gamitin. Yan. So kung gusto niyo naman siya gamitin agad is pwede niyo naman siya basahin dyan guys sa likod. Ayan, may mga description siya nakalagay, mga dosage and kung ano yung bawal tuwing nagtitreat tayo ng romac. So may mga bawal dyan na pwede na hindi natin pwede isabay pag nagtitreat tayo ng romac. So dito muna tayo sa dosage ng prevention. So kung 1 week na yung taglamig or 1 week na yung tag-ulan sa atin, tapos ipiprevent nyo na hindi sila madadapuan ng white spot or kumbaga papasok yung mga bakterya. So pwede kayo guys maglagay ng romac sa syringe nyo. Ito, sa ringgilya. Ringgilya pala yan. So for prevention guys, yung ilalagay natin is 0.25 ml lang yung ilagay natin for prevention sa ating mga isda. 0.25 ml. So nakalagay din dito guys sa likod ng romac, yan, kung prevention lang yung ano, yung ating purpose. Linalagay natin yan tuwing 1 week na like for example may mga bagyo, is 1 week na puro hindi maganda yung tiyempo, umuulan, taglamig. Yan, minsan pinapasok talaga yan ng white spot yung ating mga tetra or any kind na isda. Yan, pinapasok yan guys ng white spot. So for prevention, uunahan na natin. So lagay lang tayo sa tank natin 0.25 ml per 5 gallons yun. So isukatin nyo guys ha, maglagay kayo ng romac. May ano naman siya eh, may ringgilya naman siyang dala. Yan. May ringgilya yan siyang dala. Susukatin nyo tuwing nag-titreat kayo ng romac. So malalaman nyo yan kung ilan, kung anong size ng aquarium nyo. Like for example ito, 25 gallons. So sa 25 gallons, so maglalagay ako dyan ng 2 ml and 0.25. Yan ang ilalagay ko dyan. Kasi per 5 gallons is 0.25 ml. Yan. So per 5 gallons yan guys ha. For prevention yan. For prevention. So hindi pa tayo sa sakit yan. So bilangin nyo. Kung 15 gallons yung tank nyo is maglagay kayo ng 1 ml tapos 0.25 na ml ng romac kung 15 gallons yung aquarium nyo. Yan, mabilis lang yan, mabilis nyo lang yan guys malaman sa ano, sa likod yan. Meron siyang description. Yan.
So kung tinamaan naman ng sakit yung ating mga isda guys is yung ilalagay natin, like for example, nagkaka-white spot na yung mga isda natin, no? So ilalagay natin is 1 ml na siya talaga. Yan, isang syringe na. Isang ganito na, isang ringgilya. Yan. Isang ganito guys, 1 ml to, yung sukat niya. Wait lang, ayan oh, 1 ml yan. Hindi nga lang masyado makita. Ayan, 1 ml yan. So isang ano talaga. Oops, <laughs> nahulog pa. <laughs> Buti lang ringgilya mahulog, wag lang yung cellphone mo, walan tayo ng cellphone. <laughs> Yan. So isang ganito guys yung ilalagay natin pag tinamaan na ng sakit yung ating mga isda or nagkaka-white spot na sila. Yan. Pero bilangin nyo, yung isang ganito is 5 gallon siya kung nagkaka-white spot na yung mga isda natin. Pero pag prevention lang yung ilalagay natin, parang sinasabi natin uunahan na natin yung mga isda natin bago pa sila magkasakit. So 0.25 yun yung ilalagay natin. So meron yan ano dito sa ringgilya. Yan. May dala yan si Romac. Naka-tie up yan sa kanya yung syringe or ringgilya niya. Yan, pag bumili kayo. So pag tinamaan na sila ng white spot again, so isang ganito talaga yung ilagay natin, 1 ml per 5 gallons. So ito, 25 gallons. So ang ilalagay natin dyan is 5. Limang ganito. Yan, limang ringgilya na tag 1 ml yung ilalagay natin dyan pag nagtitreat tayo ng romac. Yan. So, tapos guys, ang pinakamaganda pa dito kung nagtitreat ka ng romac, kung gusto mo talaga na mabilis sila gumaling is mas maganda is mayroon tayong heater. So water heater para sa ating aquarium. So yung aquarium heater yan yun. So mayroon yan sa mga Shopee. So mayroon yan tinda. Kung gusto natin talaga na super effective yung gamot na romac, sabayan nyo ng heater. And huwag nyo guys kalimutan, pag nagtitreat tayo ng romac, mas maganda is malakas yung aeration natin. Importante talaga malakas yung aeration natin pag nagtitreat tayo ng romac. So huwag kayo mag-treat ng romac na walang aeration, baka madali yung ano, yung isda natin. Pero depende, pag isa dalawa lang naman yung ano, isda mo at saka gapi lang naman, kayang-kaya na ni gapi yun. Pero pag mga ganitong isda is need nila ng more oxygen, and mas maganda talaga, pinakamaganda talaga kung may heater tayo. Yan, isabay mo si romac at saka heater, sigurado talaga finish talaga yung problema natin dyan. So tested na yan. So ginagawa ko yan sa mga goldfish ko dati. Nung nag-goldfish pa ako is alam naman natin yung goldfish is napakabilis talaga tamaan ng sakit yung goldfish. Yan. So ngayon, ito na lang yung mga goldfish natin. Yan. So sila, yan. Mabilis to tamaan ng white spot lalo na pag tig-ulan. Yan. So pinakamaganda gamitin natin dyan kung gusto natin talaga na mabilis gumaling, strong aeration, heater, yan, and romac 2. Yan yung pinakamaganda.
So, tapos naman guys, after natin siya i-treat, magbilang kayo ng 8 to 10 hours, tapos i-water change nyo sa 40%. Yan, 40%. So, pag naglagay kayo ng 6 a.m. in the morning, so magbilang kayo ng 8 hours. After 8 hours, pwede nyo siya i-water change ng 40%. Tapos, pasukan nyo ng bagong tubig. So, pag hindi pa okay yung isda nyo, pwede kayo ulit guys mag-apply ng romac. So, pero wag nyo na kumbaga, wag nyo na kumbaga sa 25 gallons ulit. So, nag-water change kayo dito 40%. So, siguro ang ilalagay nyo lang dyan muna is 3 ringgilya lang ng romac yan. Baka ma-over naman sila. <laughs> Kasi meron pang natirang 50% eh. Yan. So, ano yan guys, continue yan hanggang gumaling yung ating mga isda. So, pag hindi pa sila gumaling ngayong araw, so kinabukasan, maglagay kayo ulit. Pero same process lang talaga. Water change kayo every 8 hours. Yan. Pero kung yung ano nyo naman, yung aquarium nyo or yung pond nyo is merong filter, mas maganda is off nyo muna yung filter. Huwag nyo muna padaanin yung tubig sa filter kasi masasala yung gamot. And sayang, mapupunta lang siya dun sa filter. Then pagbalik dito sa aquarium is wala nang gamot. Doon na sa filter na pupunta. Yan. Kaya mas maganda guys is turn off muna natin yung filtration system natin kung meron tayong filter or sub pump dyan sa ibabaw ng aquarium natin. Pero pag wala naman, like for example para sa akin is ano lang, biofoam lang. So no need na natin <laughs> i-turn off yan kasi biofoam lang naman. So diretso tayo drop sa tubig ng aquarium natin. Pero pag sinabi natin mayroon tayong ganito, ayan o, sump pump. Yan, nakasump tayo. So hindi natin dyan padaanin yung tubig. So i-direct muna natin yan sa pond para kumbaga maano talaga, ano tawag dito, kumalat talaga, kakalat yung romac. Then ano talaga, kumbaga hindi siya muna masasala dun sa filter kasi pag mayroon tayong filter, nasasala yung romac. So pagbalik ng romac sa <laughs> ano, wala na, nasasala na siya agad dun sa filter. And yung bawal pala dito guys, no, pag nag-ano tayo, gamit ng romac is tuwing nagtitreat tayo ng romac is bawal tayo gumamit ng kahit anong gamot din na pwede natin isabay dyan sa romac. So wag na wag kayo gumamit ng asin. Meron dyan nakalagay sa likod ha. So wag na wag kayo gumamit ng asin tuwing nagtitreat tayo ng romac. So bawal yun. So baka magkaroon ng chemical reaction tapos madadali pa yung mga isda natin. And yun guys, bawal din tayo gumamit ng iba pang gamot.
Kung nagtitreat tayo ng romac. Kung nagtitreat tayo ng romac, is romac lang yung ititreat natin. Plain water tsaka romac lang. So huwag kayo gumamit ng ibang gamot dyan. Kahit anong gamot, huwag kayo gumamit. Kasi may mga chemical reaction sila. So lalong-lalo ng asin. So huwag nyo gamitan ng asin guys pag nagtitreat tayo ng romac. Yan. And huwag naman tayo pwede mag-over ng lagay sa ating mga aquarium ng romac kasi kumbaga sukat na to ng mga <laughs> expert bago nila ilabas. Kasi dati naranasan ko yan na nag-overdose ako dito sa gamot na romac. Ang nangyari, nag-treat ako ng romac sa mga koi. Tapos iniwanan ko sila, parang pumunta ata ako nun sa city, bumili lang ng ulam. Pag-uwi ko wala pa ngang 1 hour or 30 minutes pa lang ako. Pag-uwi ko guys, ano na, nahihilo na sila. Yung iba nakita ko nakatihaya na. And yung pinaka ano ko dun, pinakamalaking pagkakamali dun is hindi ko pinadaan dito sa ano, sa syringe yung ating ano, sa ringgilya yung ating sukat ng romac. Is ginawa ko, inopen ko lang to, shake, and then buhos lang sa tubig. Yun, first time pa lang kasi nung gumamit ng romac, eh hindi nagbabasa-basa sa likod na <laughs> andyan pa lang description, eh di dali. <laughs> Kaya nga dapat kung mag ano tayo guys, mag-treat, magbasa-basa tayo muna sa likod bago tayo mag-apply kasi mahirap na, pagsisihan nyo wala na. Tapos na imbis na matreat yung isda natin is napahamak pa pala. Yan, so wag tayo mag-overdose kasi lahat ng overdose is nakakasama sa ating isda. Yan. So yun guys, ang pinakasimple lang na ano, na paggamit ng romac sa ating mga isda. O kahit sa mga koi natin, no, sa koi. Yan. So pag ganito kalaking pond, kunwari ititreat natin ito ganito kalaking pond, so kukulangin yung isang ano dito, bottle sa ganitong kalaking pond. Kaya kung mayroon kayong ano, mga koi na palagay nyo, mayroon silang white spot dyan, mas maigi siguro i-transfer nyo sa mas maliit na tank tulad dito. Yan, may mas maliit kami ni tank. Yan. Ang laman nito is ano lang, 100 gallons yung laman. Yan. So pwede ka dyan maglagay ng pang-quarantine para hindi rin magastos din sa romac pag ano, masyado malaki. Yan. Kung mayroon kayong mga lalaking koi na gusto nyo i-treat, nagkaka-white spot sila, mas maganda mayroon kayong hospital tank. So yan guys, and effective din siya sa mga ano, sa skin flukes, hell flukes, yan, kostya. Marami dyan guys, dala siya, ayan o. Yan. So si Romac baka mapansin niya ako at saka mabigyan niya ako ng ano. <laughs> Next naman. Ayun. So, napaka ano lang guys, napaka-simple lang gamitin yung ano, romac 2. So, romac 2 yung gagamitin natin guys ha, pag ano, pag tinamaan na ng mga white spot or ano yung mga isda natin nagkakasakit. So, pag ano naman, pag newly harvest ng ating mga isda, mas maganda siguro gamitin natin is yung romac 1, yung blue. Yun. Pwede yun, pwede gamitin natin lalo na pag nagpa-flashing yung mga isda natin or nagsi-scratch. Alam niyo yun, parang nangangati sila. Yun yung magandang gamitin, yung romac Blue. Ewan ko kung meron pa ako ditong ano, empty bottle ng romac. So natapon na siguro. Yan. Yun yung magandang gawin guys. Romac 1, yung kulay blue. Ito kulay green is romac 2. Yung romac Blue na 1, yun yung maganda pang ano, pang quarantine sa ating mga newly harvest na isda. Kumbaga galing pa sila sa mud pan, yun yung magandang pang quarantine sa kanila. And yung romac 1 guys is effective talaga siya sa lice, yun sa mga kuto ng isda. Tested ko na talaga yun. Yun yung ginagamit ko talaga pang tanggal ng kuto ng isda. Effective, super effective talaga ng romac Blue. Basta follow nyo lang yung instruction dun sa likod. Kasi meron ako nakikita iba na nag-apply sila ng romac is imbis na mapagaling yung isda nila is namamatay. Eh, hindi naman tama yung pag-apply natin. Yun. Kumbaga nadaanan ko na rin yan. Yun yung sabi ko kanina na binuhos ko lang yung romac, walang sukat-sukat, buhos lang, eh di pahamak talaga. Lahat naman talaga ng overdose is nakakapahamak, di ba? Pero kung sakto lang yung lagay natin is hindi yan makapapahamak sa ating mga isda kasi ginawa na tong gamot na to, napag-aralan na nila to. Yan. So yung romac Blue guys, super effective siya sa lice, tatanggal talaga. Hindi pa nga aabot sa 4 hours, makikita mo wala na yung mga lice sa mga fins or mga gilid ng isda natin. Super effective talaga siya, yung romac na blue. So meron din akong tutorial niyan kung paano siya gamitin, kung paano siya mag-apply ng romac Blue, yung 1, pangtanggal talaga siya sa kuto. And sa anchor worms naman, siguro mag-repeat ka talaga ng treat sa kanya hanggang 4 days. Kasi yung anchor worms talaga, dikit talaga yan sa ano eh. Pasok talaga yan sa scale ng isda natin at saka sa mga dorsal. Pumapasok talaga yan and marami siyang ano, kumbaga marami siyang roots or ugat. Kaya hindi siya matanggal-tanggal agad. Pero yung mga kuto-kuto lang, super effective. Tanggal talaga yan guys. Yung ano natin. Mas effective pa nga siya sa Dimilin eh. Kasi dati gumagamit ako dito ng Dimilin. Yan. Ano talaga, tanggal. Yung Dimilin naman kasi, yung pinakamaganda dun is pwede, on the spot ka mag-apply ng Dimilin dito. Kahit hindi mo i-turn off yung ano, yung filtration mo, hindi siya mamamatay yung good bacteria natin sa ating ano, filtration. So, si romac Blue naman, need mo talaga i-turn off yung filtration system mo pag nagtitreat ka sa kanila. Pero super effective kung lice yung titirahin mo. Yan.
So yun guys, napakaganda ng topic natin for today's video. I hope na meron tayong may nakuhang tips and kung paano natin siya gamitin sa ating mga isda. So I hope na nasagot natin yung mga katanungan ng ating mga new hobbyist dyan na gusto gumamit nito. Yan. So once again guys, and thanks for watching, and don't forget again to subscribe on my channel.